Inilalarawan si Tatay Florencio na man in action dahil sa kanyang pagiging matulungin sa kapwa at sa panghihikayat nito sa kanyang mga kapwa mamamayan na magsumikap tungo sa ikauunlad ng kanilang komunidad. Isang aktibong leader ng senior citizens. Ilan sa mga proyektong nailunsad sa pamumuno ni Tatay Florencio ang pagpapagawa ng balon sa tabi ng barangay hall kung saan nakikinabang sa malinis na tubig ang mga kabahayan malapit dito. Naging aktibo ang kanilang Senior Citizens Association at nagkaroon ng programa tulad ng Burial Fund, Vegetable Garden at Medical Missions. Dahil sa kanyang paglilingkod sa mga nakatatanda, napili siyang maging OSCA Head at nooy pinasinayaan ang pagpapatayo ng Senior Citizens Building. Masugid din niyang binibisita ang bawat barangay upang tulungan ang mga samahan na maging aktibo at matatag. At sa edad na 83, pinipili pa rin niyang magsilbi kaysa manatili sa bahay na walang ginagawa.